Aminado si Vice President Sara Duterte na hindi niya alam kung may maidudulot na pagbabago ang kilos protesta sa EDSA. Pero ang kanyang dasal, sana ito na ang maging susi para dinggin ang sigaw ng bayan.
Sana, yan ang dasal natin lahat, 'di ba? Dahil ayaw natin ng kaguluhan, tsaka ayaw natin yung mga tao pumupunta sa lansangan dahil naaabala sila at naaabala yung mga hindi sumasali. Pero siguro ito na talaga yung paraan para ba marinig nila.
Ayon kay V P Sara, kung boses niya lamang ang maririnig, madaling ipagkibit balikat at sabihing politika lamang. Ngunit kung ang mismong mamamayan na ang maninindigan at magsasalita laban sa maling pamamalakad, ibang usapan na ito.
Pag ang mamamayan na yung nagsabi uh, sa gobyerno, mama, mga mamamayan na wala sa pwesto, magsabi sa gobyerno na mali ang ginagawa ninyo at wala kayong ginagawa sa problema, sana makinig sila.
Kasabay nito, hindi rin maitago ng Vice Presidente ang kanyang panghihinayang na hindi siya nasasali sa malalaking desisyon ng bansa.
Sasayangan ako para sa bayan dahil isinasantabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior naman, naghayag din kamakailan na kung hindi siya ang nakaupong Pangulo, baka kasama rin siya sa lansangan upang kondinahin ang mga irregularidad sa flood control projects. Higit dalawang sektor at simbahan ang magsasama-sama para sa tinaguriang Trillion Peso March na kasabay din ng ikalimamput tatlong anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Simula alas nuwebe ng umaga, magtitipon-tipon ng mga estudyante, simbahan at progresibong grupo sa Rizal Park at tutuloy naman sa EDSA Shrine sa Quezon City sa hapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.